Ang lupit nito guys oh, may nakita kaming nagbabalance ng kanyang mga tindang merienda habang nagbabike. Dito namin siya nakita sa Taguig City papuntang F T I. At nabalitaan ko pa nga na estudyante siya sa umaga, naglalako naman siya ng merienda sa hapon. Naalala ko dati na working student din ako year twenty nineteen to twenty twenty-two. After ko pumasok na maaga sa school, pahinga lang ng konti, papasok naman ako sa trabaho ng tagaluto ng mga kakanin, minsan pahinante o minsan delivery rider. Dahil nga doon ay nakapagtapos ako ng high school at nakaabot ako sa college. Kaya saludo ako sa mga ganitong kabataan na nagsusumikap sa buhay at hindi pabigat sa kanilang bahay. Balang araw, papabor din sa iyo ang panahon. Kapag nakita nyo siya, bumili na rin kayo ng kanyang paninda. Naglilibot-libot siya sa Taguig at sa Parañaque. Nakapag food trip ka na, nakatulong ka pa.
Balance mo.
Boss, paano mo nabababa yan, boss?
Ito po.
Ayun. Lupit, no?
Galing.
Lupit. Boss, ano-ano to mga tinitinda mo, boss? Mga merienda to, boss, no?
Opo, palitaw, Canton, Biko po.
Ah, boss, anong dahilan ba't nagbebenta ka nito, boss?
Ano po, pantulong kay mama, tsaka pandagdag po na income.
Ah, ano pangalan mo po?
Mark Anton Navarro po.
Mark Anton, ilang taong ka na po, sir?
Ano po, twenty na po.
twenty, tapos tumutulong ka sa mama mo, nag-aaral ka.
Opo.
Anong grade?
Grade eleven po.
Grade eleven student ka.
Opo.
Galing, no? After mo sa school, nagbebenta ka.
Opo.
Araw-araw mo ginagawa yan, boss.
Araw-araw ko po ito ginagawa.
Saan yung mga ruta mo?
Ano po ako, Parañaque? Opo.
Parañaque, ruta mo. Taguig to Parañaque.
Opo, Parañaque po. Ano po?
Sa Parañaque, saan madalas doon?
Sa ano po, Moonwalk, tsaka Sun Valley.
Moonwalk tsaka Sun Valley. Dito sa Taguig, saan yung mga ruta mo dito?
Magsaysay po, tsaka Upper Bicutan.
Magsaysay tsaka Upper Bicutan. Ayun guys, si Mark Anthony, tama?
Opo.
Mark Anthony guys, si Mark Anthony makikita nyo sa Magsaysay tsaka sa Upper Bicutan. Sa Parañaque naman sa Moonwalk tsaka saan po sir?
Sun Valley po.
Sun Valley. Ito yung gamit mo tol, no?
Opo.
Nakakapunta ka na kahit saan. Bike lang, tapos ibabalas mo sa ulo mo.
Opo, nakapunta po.
Patingin po ng mga tinitinda nyo, boss.
Ito po yung Biko.
Ito yung biko. Magkano po yan?
thirty lang po.
thirty. Sige pa, pa-order po ako nito. Ano po yung iba nyo po?
Canton po, tsaka Palitaw.
Kanton tsaka palitaw. Pat patingin po ng palitaw.
Ito po yung
Ito yung paborito ko to dati. Ano to dati? Limang piso isa ata to dati.
Opo, limang piso na.
Oo, lima piso isa.
Uh, order din po ako nito. Tatlo twenty po yan, no?
Opo.
Okay, pa-order din po ako. So guys, supportahan natin si Mark Anthony. Ayan, twenty years old, grade eleven student. Tumutulong sa nanay niya. After sa school, naglalako siya ng mga merienda. Yun, ang sarap niya, no? Tapos yung kanton naman po, bossing.
thirty din.
Magkano po yan?
thirty din po.
thirty rin po.
Okay. Marami sa po.
Oh, sarap po. May tinidor po kayo niyan, tinidor.
Meron.
Pa-order po ako ng isa rin yan. Ayun, may merong ano, tinidor.
Tsara nga lang.
Ayun. Bossing, saan naman sunod mong ruta ngayon?
Sa ano po ako? Sa Moonwalk, Sun Valley po.
Moonwalk tsaka Sun Valley.
Opo.
Mga anong oras ka pabalik dito sa Taguig?
Mga alas kwatro, alas singko po. Ubos na po ito.
Ah, ubos na yon.
Opo, ubos na po ito.
Okay. Anong oras ka nag-iikot dito sa Taguig?
Alas, alas dose po ng ano, ng hapon.
Pag mahangin, boss, nalalaglag yan.
Opo, siyempre.
Sinabunuhan mo na lang, no?
Okay guys, suporta natin si Boss Mark Anthony sa kanyang uh, hustle. Ayan. Nagtitinda siya ng biko, palitaw, tsaka ng pansit. Ito na yung gamit niya guys, oh. Nakakapunta na siya sa kung saan saan. Guys, ito nga yung binibenta ni Boss Mark Anthony, no? Ito yung kanya nilalako, pansit. Ayan, pansit canton. Ito guys, thirty pesos lang to. Ayan, ito yung mga nilalako niya. Suportahan natin siya guys kasi tinutulungan niya yung mama niya. Tapos grade eleven student siya. After niya sa school, maglalako siya. Diba? Pinabalas lang niya sa ulo. Ang hirap nun. Mm. Perfect na pang merienda. Sakto lang yung lasa niya guys, okay rin. Pag nakita niyo si Bossing sa kalsada, ano, hintuan niyo siya, order kayo. thirty pesos lang yung kanyang pansit. Nag nagsisimula siya alas dose ng tanghali. Taguig hanggang Parañaque. Ito naman yung kanyang biko guys, thirty pesos lang din. Ayan o, biko. Tikman natin.
So, ganun pa rin, nasa taas, nasa ulo mo pa rin. Kung ano yung pinanakis.
Mmm, mabisa. Sarap. Ito guys ah, walang halong kamimahan. Ang sarap ng biko. Mm. Mm. Ito naman yung kanyang palitaw guys oh.
Pero sir, sige, subukan natin yung bike mo, sir.
Tatlo bente. Ayan. Laki oh.
Yan, binabala sa sir, tapos uh, kinukuha niya na yung bike niya.
Mm. Ngayon na lang ulit kung nakatikim nito. Paboritong paborito ko talaga to. Sarap.
Binabalas niya.
Guys, pag nakita natin si Sir Mark Anton Navarro, yan, merienda na tinda, yan, bumili kayo sa kanya. Bossing, ingat lagi sa biyahe mo ha. Patuloy lang, bossing.